Ala kayo dyan. Pagka ayun, sumugod talaga. Naku po.
Susugod. Ba't yung susugod eh? Wala naman nang sumusuporta sa kanya.
Nabalita mo na ba, ano, P J?
Ang hirap kasi sa atin eh, hindi na tayo gumaganti sa kanila eh.
Uy, Tito Otits, di ka marunong tumapad sa usapan ah. Usapan natin pag nag ten K. Wala pa ten K si Itsuki, binura mo.
Oh Kahit yung mga viewers, gigil na gigil na sa'yo. Ultimo yung kapatid mo, gusto ka nang isuka.
Oy, wag, wag mo ako duro-duruin ah.
Umalis ka na dito!
Kasi tara na eh. Tara na.
Bago pa kita kasuhan ng trespassing!
Nard, tara na.
Bigla-bigla akong pumapasok dito ah.
May araw ka din, may araw ka din sa akin.
May araw.
Anong araw?
Wag, wag lang, wag lang kita makita mag-isa sa labas.
Anong date?
Eh tama lang sa kanya yun.
Eh, ala kayo dyan. Pagka ayun, sumugod talaga.
Susugod. Ba't yung susugod eh? Wala naman nang sumusuporta sa kanya.
Nabalita mo na ba, ano, P J?
Oo, pero parang nung nakaraan, bumabait na yun eh. Tito Otits eh. Hmm.
Paano bumabait? Eh nakita mo naman yung ginawa niya kay kay Itsuki. Pagkatapos sikmurahan, pagkatapos niya pang lokohin, ano? Ang hirap kasi sa atin eh, hindi na tayo gumaganti sa kanila eh.
Hoy!
Ayan na.
Hindi, huwag mo ako hawakan! Uy, Tito Otits, di ka marunong tumapad sa usapan ah.
Alam mo, RENNARD ah, oh, oh sige, subukan mo lumapit. Sige, subukan mo lumapit, oh.
Uy.
Subukan mo lumapit, sige. Sige, subukan mo lumapit.
Sige, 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 sige.
Oh, sige, subukan mo lumapit.
Okay.
Ano, ano iniiyak mo dito ngayon?
Wala ka sa usapan ah. Usapan natin pag nag ten K. Wala pa ten K si Itsuki, binura mo.
Hindi naman ako may kagustuhan nun eh, yung kapatid mo din. At saka yung viewers, hindi, hindi ko basta-basta binuray ng sarili kong desisyon lang.
Lintik na yan. Nagku nagkamayan pa tayo tapos hindi ka pala ma- ikaw pala yung bakla eh. Hindi ka marunong tumupad sa usapan lalaki. O pa paano tayo niyan?
Pero, alam mo, RENNARD ah, binigay ko lang yung pabor na dapat sa'yo. Kahit yung mga viewers, gigil na gigil na sa'yo. Ultimo yung kapatid mo, gusto ka nang isuka.
Oy, wag, wag mo ako duro-duruin ha.
Oh, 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 bakit?
Uy,
Oh,
Ano, ano?
uy,
Gusto mo U R C C pa tayo eh.
oh. U R C C, puro ka ganyan. Gusto mo dito na nga, takuhin ko na yung puso mo eh.
Wag na. Sige, ano?
Ano?
Sige, sige.
Gusto mo pa ba to? Kasama mo pa yan?
Pupukpok ko talaga sa'yo ito.
Dalawa kayong tuwin ito.
Uy, Tito Otits, nagbago na ako.
Nagbago.
Pinilit lang ako nito eh.
Ganyan naman kayo. Sasabihin ninyong nagbago kahit masasama kayong tao.
Hindi ah.
Kaya kailan ako nag, kailan ako pinlastic yung sarili ko?
Umalis ka na dito.
Sabi sa'yo, tara na eh.
Bago pa kita kasuhan ng trespassing.
Nard, tara na.
Doon ka na, Nard.
Bigla-bigla akong pumapasok dito ah.
May araw ka din, may araw ka din sa akin.
May araw.
Anong araw?
Wag, wag lang, wag lang kita makita mag-isa sa labas.
Anong date?
Hoy, nagbabanta ka ah.
Babanta pa yun ah. Ano, Tits?
Sabi ko sa'yo, sugod yun eh. Diba, parang kalabaw?
Eto ka. O ano, ge?
Oo.
Una, hindi ko kasi maintindihan din yung si RENNARD eh.
Ang kulit mo kasi, sabi ko kasi sa'yo eh, wala pang ten K nga.
Eh, hindi naman din ako may kagustuhan nun, di ba?
Hindi ka
Pati yung mga viewers, ano ba inaano mo dyan?
Pero kasi tumutupad sa usapan eh.
Hindi, iniisip ko rin, Kuya Chong, kasi nung nakaraan sumama sa amin nag-caroling, parang bumabait na yun si RENNARD eh. Baka nadala lang ng emosyon niya yun.
Oh, ngayon, nagpa... Alam mo, P J, huwag ka masyadong magpauto doon kay RENNARD. Kahit ng sibuyas, kahit mag... kayang magpanggap na mansanas, ano ka ba?
Pangit lakas ano.